Noon daw kasing panahon ni Digong, merong isang kadete na binigyan niya ng relo during graduation dyan sa PMA. Hindi natin sigurado kung ito ay hiniling ng kadete or kusa na lang talagang ibinigay at iniregalo nga na si Digong. Mamurahin lang daw yung relo na yon. <laughs> Ganyan po mag-drama or magpakitang tao itong mga ito. So, ang nangyari, noong panahon naman o noong si PBBM naman daw ang umattend kasama si Sara Duterte, ang nakikita or ang sabi ng mga netizens, ang kwento rin po, mukhang etong kadete na ito ay kasabwat ni Sara Duterte para ipahiya si PBBM. Sa maraming pagkakataon daw, tuwing magkasama etong dalawang ito, nasa Malacanang at si Sara Duterte, madalas ay may plano daw etong si Sara Duterte para ipahiya nga si PBBM. Napahiya ba? Mukhang hindi. Dahil etong mga ganitong sitwasyon, ang nakikita nilang salarin dito ay si Sara Duterte. Yung kwento niya na kuno ay pinagtawanan or natawa si Secretary Gibo Teodoro, wala namang nangyaring ganon. Ang lakas ng saltik, no? Yung nagkikwento ng mga bagay na pwedeng ikasira ng isang tao. Pero kalaunan, bumabalik sa kanya. Dahil hindi naman kasi totoo yung mga kwento niyo po, Sara Duterte. Yun pala. Abay, kasama itong kwentong ito doon sa kanyang 2-hour press conference kamakailan, ano ho, yung pagwawala niya sa media para matabunan siyempre yung kanyang mga kinaharap na issue. Yan naman talaga ang intensyon. Ngayon, dahil nasa Senate hearing na itong si Quiboloy, yun naman ang kanyang focus ngayon. Yun naman kuno ang ipinaglalaban niya. So, ang punto natin dito, kitang-kita na na wala naman talagang ipinaglalaban para sa welfare ng mga kababayan natin na si Sara Duterte. Ano ho? Ang kanyang problema dito ay yung mga bagay na hindi nasunod, yung mga kagustuhan niya na hindi nasunod. Sabi nga ng isang kongresista o ng ilang kongresista, totoo na ang problema ni Sara Duterte ay yung tipong because she didn't get it her way. Pero wala siyang layunin na matino at mabuti. Walang sincere, pure intent para sa mga kababayan natin. Wala siyang ipinaglalaban sa madalit salita. Ang problema niya ay ang sarili niya. Ang kalaban niya ay ang sarili niya. Yun yung masaklap. Isa pa, hindi naman talaga daw literal na relo ang hinihingi na itong mga kadete na ito. Kung meron man na Sasabi na gano'n nga, na can I have your watch as a gift? Yun pala, ang ibig sabihin daw, it's about the care and surveillance of the Commander-in-Chief. Dahil etong mga ito, etong mga graduate na ito will soon be in the service to the military. Yun pala ang ibig sabihin, yung suporta ni Marcos Jr. ang gusto nila at hindi talaga yung relo. Can I have your watch? Yung care, yung pagtingin, parang kakaiba naman yung pagtingin. Anyway, yung, di ba, you care for us, you support us, you know what we're doing, you should know what we are doing, and you should know what we are capable of. Ganon dapat eh. Ganon ang gustong mangyari na itong mga kadete na ito. Pero ang pinaka nakakagulat nga dito ay yung kwento at sinasabi nga ng mga kababayan natin na ito talaga ay pakana ni Sara Duterte. Ito ay script ni Sara Duterte. At may posibilidad na kinontsaba niya yung cadet na yon para ipahiya si Marcos Jr. Good luck!